So guys, panoorin natin itong magkakaibigan na sila Alyssa Quijano, Rachel Gabreza at Jennifer Maravilla.
Parang gusto ko na rin bumitaw yung Garnipas. Umiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban sa digmaan, natalo na, hanggang kailan, talo na, takot na.
Gusto ko nang bumitaw.
Akala ko ika'y sa akin pa, pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga. Naglalaglag sa kadiliman, naliligaw, nalilito, ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahilay, sa dibdib ko ay parang may nakadagan, walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw.
Taas.
Kung kalungkutan ko, kaligayahan mo, kung ang pag-agos ko'y pagaya mo, kung ang sugat sa puso, kung siyang lunas dyan sa puso mo, paano na ako? Magpaparaya ba? Papakawalan na lamang ba kita buo sa loob? Pinanghihinaan ang loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw na ng puso. Gusto ko na bumitaw, may pag-asa pa siguro. Lalaban sa sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko na bumitaw. Gusto ko na bumitaw.
Taas. Grabe.
Humahapon, ngunit wala naman nakikinig. Wala magandang pupuntahan, kailangan ng pag-ibig. Kaya ngayon, pipiliin ko muna ang aking sarili bago Muli, magmamahalan pa kaya? Magmamahalan pa kaya tayo muli? Gusto ko na bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko na bumitaw, may pag-asa pa siguro.
Oh.
Kalaban ang sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko na bumitaw. Gusto ko na bumitaw. Gusto ko na bumitaw.
Grabe ang tataas ng mga boses.
Bumitaw.
<laughs> Talagang mapapanganga ka na lang talaga sa kanilang tatlo eh.
Bibitaw na, bibitaw na nga. Ayoko na!
Galing. Grabing magkakaibigan, napakataas ng kanilang mga boses. So yun nga po, silang tatlo po, yung nasa left side po, yung pinakaunang kumanta yun po ay si Miss Alyssa Quijano. Yung nasa center naman ay si Miss Rachel Gabreza. So alam naman natin na sumali yun siya sa Tawag na Tanghalan, tapos naging isa sa mga Grand Resbakers sa nakaraang All-Star Grand Resbak sa 2025. Yung nasa right side naman ay si Miss Jennifer Maravilla. So yun, napakagagaling po ng magkakaibigan, napakatataas ng mga boses. Ang gagaling niya. Tapos yung kanta kasi Gusto Ko Nang Bumitaw ni Miss Morisette Amon is isa din talaga sa kanta ngayon na napakataas talaga. Pero inupuan lang nilang tatlo <laughs> at abot na abot talaga nila yung high notes ng kanta kahit na nakaupo lamang sila. So very good job talaga itong magkakaibigan na ito. Ang gagaling. Siguro kung for example nasa isang videoke or karaoke session tayo tapos andun sila, siguro ipapakancel na lamang natin yung ating mga kanta kapag <laughs> narinig natin silang kumanta kasi parang nakakahiya na eh. Napakagaganda kasi ng mga boses. So sana i-support po natin sila. Yung Facebook page po ni Miss Alyssa Quijano is Alyssa Quijano, A-L-Y-S-S-A, then Quijano, Q-U-I-J-A-N-O. Tapos for Rachel Gabreza, that is Rachel, R-A-C-H-E-L, then Gabreza, G-A-B-R-E-Z-A.
A. Tapos, for Miss Jennifer Maravilla, so Jennifer J E N N I F E R, Maravilla M A R A V I L L A. Yun po. So, in-spell out ko na lamang po kasi minsan kasi is nakakalimutan kong ilagay yung name sa screen para at least alam nyo kung paano i-search yung kanilang mga names. So yun po, sana supportan po natin sila. Kung mapuntahan nyo po yung kanilang mga Facebook pages ay or Facebook account ay talagang mapapahanga kayo, mas lalo kayong hahanga sa kanila sa galing talaga nilang kumanta. So marami silang mga cover songs doon na talagang panigurado akong mapapanganga at mapapawaw kayo kapag napanood at narinig nyo sila na kumakanta isa-isa. Ayan. So yun, ano pa ba? I think hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po. Yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video for this video. So God bless po sa ating lahat at bye for now po.